Yes, yan nga yung sinasabi natin, no, na uh, na pinaka uh, ayaw ng mga ng publiko, ng private sector, no, ng uh, uh, businessman, no, uncertainty.
Mm.
Isa yan sa kinreate ni uh, na-create ni President Trump, no. Uncertain, uncertain yung global trade, no. Uh, anong epekto sa atin? Uh, let's not kid around, no. Sabi nga ni former N E D E Secretary General uh, Habito, no. Sabi niya, wag na nat wag na tayo maglokohan, no. Uh, at tanggapin na natin that we will we will be hit, no.
Mm.
Tatamaan natin, mararamdaman natin yung uh, epekto ng uh, global trade war, no. Uh, nung uh, Biyernes ay uh, nagsabi na si President Trump na uh, malaking taripa ang ipapataw niya sa Europa, no. So maapektuhan hindi lang global trade, no, may domino effect yan sa kanya-kanyang ekonomiya. Pag nag-slow down ang global economy, tatamaan din tayo, no?
Naman. Mm, mm.
Tatamaan din tayo. Tatamaan ang uh, ang uh, ating exports, tatamaan ang uh, ating O F W remittances, hihina ng kauntian, no? Resilient naman tayo sa remittances, pero syempre uh, mararamdaman rin natin ang kaunting uh, uh, pagbagal, no? Uh, uh, at madami pang epekto, no, na talagang tatamaan sa socio-economic.
Hmm.